Oh. Parang pag, paglagpas mo sa isang kanto, <laughs> ano ka eh, may susunggab sa iyo eh, oh. <laughs> Grabe oh, yan may ilaw.
Ramdam mo pa rin, no? Kasi ang dami naman kasi.
Oh. Canada? Cocktail bar. Yeah, hinahanap mo. Yan, lakad-lakad pa rin kami dito, oh, dito sa Berlin, Germany. Ang uwi pa namin ay maya-maya pang ten P M Kasi medyo late kami dumating dito, kaya yan, hanggang ngayon naglalakad-lakad pa kami. Nag-iikot-ikot sa mga pasyalan. Ganito pala dito. Napakarami ding tao. Para din dun sa lugar namin sa Czech Republic. Yan, mga kasama ko, si Roy. Nandun si Samir sa likod. Nagpipicture-picture. Tsaka si Mike yan, oh. Kaso kami, apat lang kami ngayon. Nagpaiwan kasi kami, na, nahiwa-hiwalay kami. Marami kami kasamahan na naiwan namin dun sa ibang area. Naglalakad-lakad lang yan ang Berlin Tower. Oh. Saan ba yan? Yan, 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 yan. Yan, yung Berlin Tower, oh, napakaganda. Kaso hindi na masyado makita yung dulo kasi maraming ano, pag. Mm, ano niya, masyadong mapag. Ang lamig nga. Ayun, nakita nyo. Naka-gloves ako. Tinanggal ko lang yung isa kasi hindi ako makapaghawak ng cellphone na maayos. Ang dami naglalakad. Oh. Kita nyo naman. Ganito rin pala yung nightlife ng Berlin, Germany. Napakaraming tao. Yan oh. Maraming naglalakad talaga. Maraming pumapasyal. Palibasa, ito yung sentro. Capital of, ng Germany. Grabe oh. Uh, pula yung mata ko ah. Nilalamig na kasi. Ah. <laughs> Nilalamig na. Namumula na yung mata ko. <laughs> Namumula na. Nilalamig na kasi ako. Ay. Yan oh. Yan na. Woohoo! Berlin!
Bahnhof. Bahnhof? Ah, dito tayo dumaan kanina. Ano? Dito tayo dumaan kanina eh. Yung umikot yung bus. Tabi tayo.
Oroy.
Kotse.
Kotse.
May kotse, may kotse. Hmm. Meron pa isa. Canadian Embassy. Tara. Uy. Ikot-ikot lang. <laughs> Canada. Cocktail bar. Yeah, hinahanap mo. Indian restaurant.
Parang mayaman na kain dito.
Vapiano. Häagen-Dazs.
Ang mga bus dito. Oh. Morenster. Ang mga bus dito, yan oh. Sa City of Berlin. Ganito dito pag gabi. Yan oh. Wala ba McDo?
Yun, maraming tao doon. Kaya meron doon.
Changi. Tawid tayo, tawid.
Parang naka, parang illusion tong building na to eh. Oh, tignan mo.
Nare.
Tignan mo yung gitna, oh.
Triangle.
<laughs> Oo, parang illusion, no?
<laughs> Triangle Building. Mall of Berlin, two hundred meter. Ayan pala. Mall of Berlin.
Tara,
Tara, pasok muna tayo doon.
Sasara na yan.
Ay, sasara na siguro. Alas otso na.
O, hindi pa yan. Bukas pa, alas diyes yan.
O, ito, tara.
Hindi pa natin napupuntahan eh.
Papasokin na natin. Mall of Berlin.
Eh, klaseng may McDo dito. May nagtapon ng McDo eh.
Ayan o.
Laki!
Ha?
Ano yun?
Paikot. Ganito pala dito oh, paggabi oh. Ganda rin. Uh. Uniqlo.
Bakit? Ano yun?
Oh, uh, Canadian Embassy at saka ano to? Ukraine. Uniqlo. Uh, H and M. Ah, ganda pala dito. Mga butik na ano. Oh. Ito daw yung ano, Jewish Memorial. Oh, akala ko nung una, kung titingnan mo siya, parang patong-patong lang. Yung pala, ang lalim pala niya, oh. Kita nyo, pataas siya ng pataas. Grabe pala yung ano nito, design. Hindi pala siya basta-basta. Akala ko nung una, nung makita ko siya, akala ko siya ano lang, yung parang isang patong-patong lang. Pero pag pumasok ko pala dito, talaga palang napak napakaganda pala. La, lalo na yung mga nagpi-picture taking dito, ang gaganda. Dito. <laughs> Oh, oh, yes. Yan na. Dito, yan o. Yung nagpi-picture taking. Sinadya ko talagang dumaan doon para makita niya ako. <laughs> Oh. Dito tayo, may ilaw dito eh. Sa area na to. Oh, may ilaw. Dire-diretso doon. Oh. Grabe oh. Ganda. No. Akala ko kasi siya nung una.
Parang ano lang siya, yung mababa lang.
Pinagpatong-patong.
Pero nung makarating kami dito sa loob, ayan pala, ganito pala siya. Grabe ang ganda niya, oh. Oh. Tingnan ninyo. Yung taas niya, magka... Mas mataas pa pala sa akin. Doble ko ang tangkad niya. Dito. Doble yung taas yun, oh. Oh, dito. Mata mataas siya talaga, hindi siya basta-basta ano lang. Kung papansinin mo, para lang siyang mga ano lang, mga box na maliliit pag ikay nasa labas. Pero pag ikay pumasok pala doon sa loob, napakataas pala. O, tingnan nyo. Oh. Parang building yung tangkad niya. Ito ano, Jewish Jewish Memorial dito sa Berlin, Germany.
Memorial.
Grabe oh.
Memorial Drive.
Ayan oh. Lahat siya, yung ano niya, pantay-pantay siya. Papunta doon, papunta doon, pantay-pantay siya. Pero pagdating ng itaas, medyo malalaki yung ano niya. Para siyang solid na buhos na ano. Ayan, tingnan niyo. Grabe. Hmm. Hmm.